Okay, good evening po mga mahal na kababayan at mga kapatid. O ito, ito, kasi itong si Mamer to Mike, itong mga yung isa sa kababayan po natin, talagang naniniwala, at yung mga ibang kasama natin, yung mga kababayan natin, na talagang naniniwala kay Google na ang Iglesia ni Cristo daw or I N C is it religion or a cult? Kulto ba o relihiyon? O ito, edi, tingnan natin, i-search natin sa Google. O ito na, i-search natin. Sinearch ko na, ito na. Ayan, I N C, religion or cult. Ngayon, ito ang A I overview. Ano yung A I? Eh, siyempre, <laughs> pag A I, ano siya? Okay. Ito isang application yan. Isang application, isang program na kapag nag-search ka, ibibigay sa iyo ang kahulugan. O, ito, tingnan natin si Google. Ito kasi ang pinanin- pinaniniwalaan ni Mamer to Mike. O, tingnan natin. O, ito ang naging resulta. O, Iglesia ni Cristo, I N C. A Christian Religious Movement. Ano daw? A Christian Religious Movement. Introduction pa lang, reli- religion na siya eh. Christian na siya eh. <laughs> Diba? O. Is often debated. O, madalas lang. Madalas pinagdidebatihan as a cult or a religion. Samantalang, sabi dyan, while I N C claims to be a true Christian church, some view it as a cult. O, ilan, ilan lang naman pala ang nagsasabi. At isa na dyan si Mamer to Mike. <laughs> Iilan lang sila. Some view it as a cult due to its rigid structure, strong leadership, and emphasis on obedience. Imagine, dahil lang sa matinding pagsunod at pakikiisa, di ba? At dahil sa kagalingan ng pamumuno o pamamahala, at dahil sa pagsunod sa utos ng Diyos, sinasabi na nilang kulto. O yan, Mamer to Mike. Yan ang nagsasabi. Yan ang pinagmamalaki mo kung yan, yan ba ang pinagmamalaki mong Google? Ayan na. Nagsasabi. Some lang. Some view it as a cult. Hindi naman pala si Google ang nagsabi. O, di ba? Ang ilan lang. Ano pa? O, ito na. Arguments for I N C being a religion. O, ito na. Basahin natin.
Bakit relihiyon siya? O, ito ang ano ni ano ni Google. I N C is a is a formally recognized and registered church. You imagine, nakarehistro. Tapos sasabihin mong kulto. Ang kulto hindi nakarehistro. Operating with a hierarchy and a structure. Imagine, nakarehistrong church, iglesia. Oh. Biblical basis pa. Ito pa. I N C bases its teaching on the Bible and claims to be following God's words. Imagine, si Google mismo nagsabi, Mamer to Mike, na ang I N C, ang itinuro ay Bible-based at sumusunod sa utos ng Diyos. Oh, tapos sasabihin mong kulto. Ah, ito pa. Belief. I N C holds core belief about God. Saan naniniwala? About God, Jesus, and the Bible. Similar to other Christian denominations. Pareho lang pala ng iba daw. Pero ang nagsabi nito ha, si Google, yung pinaka source of information and knowledge ni Mamer to Mike. Ito na. Ano pa? Global presence. I N C has a global presence with congregations and members worldwide. Imagine, pang buong mundo na ang umaanib dyan. Napakarami na. Tapos sasabihin mong kulto. Kung kulto ba yan, dadami ba ng ganyan at lalaki ba ng ganyan? Sino ba ang, sino ba ang siraulo na mga tao na iba-ibang lahi, umabot sa one hundred sixty-six races ang umanib sa Iglesia ni Cristo? Tapos sasabihin mong kulto. Napakababaw naman ang dahilan. Ito pa. Oh, arguments for I N C being a cult. Argument lang ha. <laughs> Pag sinabing argument, not proven. Pinagdidibatihan pa. Ito naman si Mamer to Mike, nag-conclude agad. Nag, ito pa, nag-ano pa siya. Uh, kumuha siya ng kanyang belief sa uh, Google, which is the Google says. Nagsasabi, arguments pa lang. Oh, arguments. Bakit daw kulto? Dahil daw sa rigid structure and leadership. Yun lang. Yun ang pinagbabasihan nyo. Nako. Kawawa. Ano pa? Obedience and control. Dahil daw sa pagsunod pa rin at sa pagkontrol na hindi nila alam na ang I N C ay sumusunod hindi sa pamamahala, kundi sa inuutos ng Biblia. O halimbawa, bawal kumain ng dugo, nakalagay sa Biblia. Obedience yun. Ang, ang nag-utos ba yun ang pamamahala? Hindi. Ang Biblia. Ang Diyos mismo. O, tapos uncontrol. Siyempre, kinokontrol tayo kasi may utos na kailangan mong sundin. Kapag hindi mo sinunod ang utos, paglabag yun, kasalanan na yun. Tapos sasabihin yung kulto.
Mamer to Mike, magising ka. O, ito pa. Strong influence. O, dahil daw kulto, kaya dahil daw sa strong influence, matindi ang umaanib, kaya kulto. Ganun ba yun? O, nakalagay dyan, I N C exerts significant influence over its members' lives, including their social circle and personal choice, which is a characteristic of some cult. Characteristic of some. Kawawa naman kanina, uh, some, be- some belief, na some cults. Hindi naman pala. Iilan lang ang naniniwala. Naku, nakakatawa ito si Mamer to Mike. Ito pa, One True Church Claim. Oh. Dahil daw sa nagsasabi na ang Iglesia ni Cristo ang tunay na reliyon, ay sinabihan na agad nilang ano na, kulto na. Sabi dyan, I N C assertion that it is the only true church can be interpreted as dogmatic, a common trait of cult. Oh, dahil daw sa sinasabi ng ano na tunay na iglesia lang, ang Iglesia ni Cristo, siya lang ang nag-iisang reliyon, katunayan daw na kulto na yun. Interpreted as a dogmatic common trait of cults. Ganun ba yun? Eh, hindi naman niya sasabihin kung hindi nakalagay sa Biblia. Eh, nakalagay sa Biblia. O di, kalabanin niyo ang Biblia. Hindi yung pamamahala, hindi yung Iglesia ni Cristo. Ang Biblia ang kalabanin niyo. Ganun lang yun. Tapos maniniwala kayo sa some. Hmm, ito pa. Conclusion. Nag-conclude na. The classification of I N C as a cult or religion is a matter of ongoing debate and depends. Oh, Mamer to Mike, ha? Si Google ang nagsasabi. Ongoing debate and depends on individual perspective and definition. Nakadepende lang kung paano mo unawain. Eh, ikaw kasi, ang pag-unawa mo, kulto na agad. Magsuri ka muna. Oh, di ba? Ongoing pa ang debate dyan. Kung kulto yan, hindi sana pinasara na yan ng gobyerno. O, di ba? Maniwala ka kung kulto ang Iglesia ni Cristo, pinasara na yan ng gobyerno. O, some view. O, ilan lang naman, some. It as a religion due to its established structures and biblical basis, while others see it as a cult. O, ang iba nagasabi, totoo. Ang iba naman nagsasabi kulto. Due to its rigid hierarchy, strong leadership, and emphasis on obedience. Dahil lang ba sa pagsunod, kulto na. Katulad kay Kristo noon eh. Di ba? Nung sinunod ni Kristo ang utos ng Diyos, pinapatay pa siya. Bakit? Sinabihan siyang ano, sa Diablo. Bakit? Dahil sinabi niyang anak siya ng Diyos. Hindi naniwala ang tao, kaya pinapatay siya. Oh, kulto daw si Kristo noon. Di ba? Oh, dahil sa pagsunod ni Kristo sa utos ng Diyos, pinapatay siya. O ngayon, yan ba ang pinaniwalaan nyo, Mammer to Mike? Ongoing debate pa. Oh, tapos sinasabi mong kulto na agad. You jump into a conclusion which is very wrong. Mm, you are you are one of you are one among the people who believe that Iglesia ni Cristo treated as a cult, which is ongoing debate pa. Naniniwala ka na agad. Hindi pa nga napatunayan. Ikaw, kinukulto mo na agad. O ito ha, ang pina ang nagsasabi na si Google na. Ayan o, oh, ayan, si Google. Yan. Kita mo na, si Google. Nakakatawa ka, Mammer Tumay. Kawawa ang maniniwala sa'yo. No, di ba? Naka. Hmm. O, di ba? Hmm, naka. Yan. O, si Google lang nagsabi ha. Some. Often debated. Dini, ongoing. Nakalagay yun? Ongoing debate. Hindi pa napatunayan. At patutunayan ko sa'yo na hindi nila mapapatunayan yan. Bakit? Dahil ang iglesia may Diyos yan na humahawak. Kawawa ka, Mama Tumay. Naniniwala ka dito sa kay A I. You know, si A I overview. Naniniwala ka kay Google. A I lang naman yan. Sino ang gumawa ng A I? Tao, computer programmer lang ang gumawa nun. Tapos naniniwala ka. Hindi ka naniniwala sa Biblia. Kawawa ka. Congratulations sa'yo. Good night.